Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Nakatuon sa pangangalap ng forensic evidence ang Criminal Investigation and Detection Group o C I D G kaugnay sa mga kaso ng mga nawawalang sabungero. Laging una ka sa balita ni Marisol Abdurahman, exclusive.
Sir, kumusta po kayo dyan?
Okay naman po, ma'am.
Matipid ang sagot ng mga suspects sa pagkawala ng ilang sabungero nang tanungin ng G M A Integrated News. Sabi ng C I D G, kahit sa kanila, ayaw din nilang magsalita.
We do not expect them na magsasalita o itutuga yung mga mastermind nila dahil manganganib din ang kanilang mga pamilya.
Bagamat umaasa pa rin ang mga otoridad na ituturo ng mga suspect ang mga mastermind. Pero habang wala pang nakukuhang statement,
The C I D G is now concentrating doon sa forensic evidence. Kasi even maka-extract kami ng information dito sa mga nahuling suspect, it's useless if it's not assisted by a lawyer. So hindi rin namin magagamit sa korte.
Hinihintay na lang daw ng C I D G ang commitment order para mailipat ang anim sa kulungan kung saan sila angkop. Alam daw kasi ng C I D G ang banta sa buhay ng mga ito.
Yung mga mastermind sa kasong ito, maaring i-silence nila itong mga nahuli natin para hindi na makapagsalita. And that's the reason nga we double our uh, security.
Naninindigan naman ng C I D G na walang planted sa ginawa nilang operasyon, gaya ng sinabi na ilang kaanak ng mga biktima.
We did our job by uh, implementing the warrant of arrest.
Patuloy pa raw na nangangalap ng mga ebidensya ang C I D G para matukoy kung sino talaga ang mastermind sa pagdukot sa mga nawawalang sabungero. Pero hindi raw sila titigil hanggat hindi na ibibigay ang hustisya sa mga biktima. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Pinasilip nila Julie Anne San Jose, Rayver Cruz at Boobay ang preparations para sa concert nila sa Israel. Todo bigay ang tatlo sa kanilang rehearsal. Thankful ang tatlo dahil first time nilang makakapunta sa Israel.
Sabi ng JulieVer, dream nilang mabisita ang ilang lugar doon gaya ng Tel Aviv at Jerusalem. Si Boobay naman ready na raw makabonding at patawanin ng mga kapuso doon.
Sa October seven, gaganapin ang concert titled Love Trip na, Laugh Trip Pa.
Ay, type ko yan.
Yun din yung mga siguro na miss ng mga tao, ng mga kababayan natin sa Israel, na talagang, alam mo yun, makakita ng live entertainment.
Mm.
So yun yung ibibigay namin sa kanila.
Sisigurado namin na mag-enjoy sila sa araw na yun.
Pag-iigihan natin ang pagbibigay saya sa ating mga kapuso't kababayan dyan sa Israel, sa Tel Aviv, na talaga namang excited nang makasama tayo dahil naman October seven na. Grabe, ang kilig at saya ang aming ibibigay sa inyo dyan.
Ngayong certified as urgent na ang twenty twenty-four General Appropriations Act o ang panukalang batas para sa national budget, target itong maipasa ng Kongreso bago matapos ang taon. Sa pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na nais silang mapirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang five point seven six eight trillion peso budget bago magpasko. Target ding maisabatas sa Disyembre ang labing siyam na pang priority bills ng Pangulo, kabilang ang Anti-Agriculture Smuggling Act at Magna Carta for Seafarers. Inaprobahan din ng LEDAC ang pagdagdag ng sampu pang priority bills kabilang ang mga panukalang batas tungkol sa depensa at teritoryo ng bansa, gaya ng Philippine Maritime Zones Act at Philippine Defense Industry Development Act.
Magsasampa ng kasong Pilipinas laban sa China dahil sa pagkasira ng coral reefs sa Sabina o Escoda Shoal at Rozul o Iroquois Reef sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Nakalbo na kasi ang coral reef sa mga nasabing lugar at nakita yan na nagpatrolya ang A F P, Western Command o WESCOM noong Hulyo at ang Philippine Coast Guard noong Agosto hanggang Setyembre. Daon na rito, nagpabalik-balik doon ang ilang Chinese vessels para magtatag ng kanilang presensya malapit sa Recto o Reed Bank na pinaniniwalaang mayaman sa gas. Inaalam pa ng National Task Force sa West Philippine Sea ang kabuang pinsala.
Nauna na sinabi ni Senadora Risa Hontiveros na dapat managot ang China dahil dito. Ikinababahala rin ng Department of Foreign Affairs ang pagkasira ng coral reefs. Makikipagpulong naman si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kay Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay sa isasampang kaso laban sa China.
We will pursue these cases against China. This has been happening for many years, but the documentation started uh, a couple of years ago, but uh, leading up to the last few months, nakakuha pa tayo ng more documentation on this matter. Kaya the, the matter is ripe for the filing of a case in international tribunals.
Eksklusibong ikinuwento sa G M A Integrated News ng mga dating miyembro ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services ang iba't ibang pang-aabuso umano na dinanas nila sa grupo. Binisita rin ng aming news team ang mismong kapihan na sentro ng kanilang komunidad sa Surigao del Norte kung saan mariing pinabulaanan ng mga lider ang mga alegasyon laban sa organisasyon. May unang balita sina Salima Refran at Chino Gaston.
Nagsasayawang dancers, nagpapalakpak ang mga tao, mga batang kumakanta at tumutugtog ng instrumento.
Ganyan ang malabyestang pagsalubong sa aming team nang magtungo kami sa Sitio Kapihan, ang sentro ng komunidad ng Socorro Bayanihan Services. Naroon ang leader ng grupo na si J. Renz Quilario alias Senyor Agila at senior leaders na sina Karen Sanico at Mamerto Galanida. Ang grupo nasa sentro ngayon ng kontrobersya dahil sa iba't ibang alegasyon. Una, ang pang-aabuso umano sa mga menor de edad at sa pilitang pagkakasal sa mga miyembro nito. Inilahad yan ng ilang dating miyembro ng grupo ng makapanayam ng G M A Integrated News.
Kahit ayaw nila, sir, kasi pinipilit sila, sir. Wala silang magawa, line by line by age. Pagkatapos nun, i- magsiselect sila kung yan na yung asawa mo, may nami-marriage ng dose sa sa lalaking nag-edad ng twenty, gano'n, may twenty-three, fourteen. After three days, kung hindi mo hindi pa nakuha ng lalaki yung babae, ipapatawag niya ni Senyor Agila, sir. Tapos pagpatawag niya niyan, sasabihan niyang, bakit hindi mo pa nakuha? Dapat i-rape mo na yan kasi authorized ka na.
Isa raw sa mga pinilit ikasal si Jane, hindi niya tunay na pangalan.
Ninaog ko kay tungod atong giminyo ko nga fourteen pa akong edad, unya eighteen agi pares. Unya we gipugos man mi kay ug dili kuno mi mo mosunod sa ilang sugo, maimpierno kuno mi. Tong time nga gihanjo kong Senior Agila, makighanjo siya nga makig-sex tungod kay tawhanon pa siya nanihanglan pag usa ka butang. Unya mo kay wa ko sugot kay.
Kwento pa ng dating bantay raw sa bahay ni Senyor Agila na si Mark, di rin niya tunay na pangalan, ilang beses daw niyang nakitang may mga dinadala roong babae kapag gabi.
Bago papasukin sa kwarto, pinapainom muna ng isang baso na gatas or, or it's either juice. Tapos, doon na, kinabukasan na makalabas.
So hindi pumapalag yung mga babae?
Hindi kasi ano daw, may kapalit naman doon eh. Ano, ma, papunta ka sa langit.
Bukod dito, may iba pa raw nakita si Mark.
Sa ilalim may mga underground na mga hindi nila alam. O, karaniwan sa mga armas. O, sinasabi nila na wala daw silang armas. O, pag walang armas, ba't may armas doon sa kwarto? Parati pa kami nagdadala ng M four.
Ang isa sa dating miyembro ng grupo na si Jason, di niya tunay na pangalan, isinama raw sa private army ni Senyor Agila.
Kami po yung private army ni Senyor Agila. Isa po example doon yung isa election, sir. Kami po yung pinadala niya. Kami pa yung naging goons, bali, yung seguridad ng mga kandidato.
Ayon kay Jason, isang normal na religious group at people's organization ang Socorro Bayanihan Services nang sumali siya rito. Pero nagbago raw ang lahat nang dumating si Senyor Agila.
Pag dating niyang mga by twenty seventeen, dumating si Jerens at siya ay nagpakilala na siya ay isang Salvador El Mundo o Mesiya, sir. Kaya lahat naniwala, nadala din kami, sir. By the twenty-nine, yung Lindon, sir, pahayag siya na umakyat kami ng bundok. Kaya umakyat kami lahat.
Sabi pa raw noon ni Senyor Agila,
May dadarating na solar eclipse, magdidilim ang buong mundo, yung lulubog, yung Siargao. Pero hindi. Tapos by twenty twenty-two, sir, ay magsisimula na daw yung digmaan. Dahil daw may mga anting-anting kami, yung kwintas namin. Dahil doon, hindi kami matatablan.
ipinakita rin ni Jason ang ilang beklat sa kanyang braso dahil daw sa pinagawa sa kanilang sandugo o blood compact. Sa pagharap ni Quilario alias Senyor Agila sa amin, mariin niyang itinanggi na namimilit sila ng menor de edad na magpakasal o pilit ipinakakasal ang mga miyembrong may mga asawa na pero hindi sumapi sa kanilang komunidad. Itinanggi rin niya ang sapilitang pakikipagtalik sa mga babae.
Hindi yan ang nangyari dito. Kasi ano, bakit anong pinipili? Wala naman ganyan na nangyari.
Ay parang mini-mix and match daw sila.
No.
Against their will.
Walang walang na nangyari na. Anong nangyari ba dito? Sabi, kahit kahit mga tao isa-isahin nyo.
Itinanggi naman ni Sanico na sangkot ng komunidad sa ilegal na droga at sa aligasyong marami silang baril. So binigyan tayo ng uh, pagkakataon na makapasok dito sa komunidad ng uh, Kapihan at uh, ito nga yung tinatawag na White House. Pinapasok din tayo para makita natin kung ano ba talaga. Meron ba talagang uh, mga kontrabanda dito at mas importante kung pagawaan ba talaga ito ng illegal na droga.
Eh wala sir, tingnan mo yung sinabi na, na doon sa ilalim daw, sa basement.
Sa basement.
Oh.
Basement. Ano ba yung basement?
Eh walang ano, tingnan mo sir, mahirapan tayong ano may. Kami nga, nga sobrang sikip oh. Tingnan mo sir kung merong kuan, ano lang, yung linya lang ng safety tank. Kung makita natin, wala talaga. Sinabi nila na White House, hindi nga ito white eh, gray house ito. <laughs> Paano maging White House?
Si Glazy Angel Digamon, isa sa halos isang daan at limampung guro na sumama sa grupo noong twenty nineteen, itinanggi na ipinagbabawalang mag-aral ang mga bata.
Sa pandemic, isa din yung naging reason kaya parang natigil yung access namin sa education. But that doesn't stop our parents, lalo na kami, kasi nga alam namin na magturo talaga yung meron ding mga iba na nagmo-module.
Handa raw ang liderato ng Socorro Bayanihan Services na humarap sa anumang investigasyon.
Mula sa Surigao del Norte, kung saan nakabase ang grupo, pinalilipat ng Justice Department sa Metro Manila ang pagdinig sa mga reklamong kinakaharap ni Quilario at labing dalawang iba pa. Kahit kasi noong Hunyo pa inihain ng reklamo, wala pa rin nangyayaring preliminary investigation dahil sa kaliwat kanang motion to inhibit ng grupo.
It's better to have siguro an independent panel of prosecutors look at the case so they can Objectively um, assess the case.
Ayon sa Justice Department, hindi raw bababa sa limampung bata ang biktima sa patong-patong na reklamo.
Kung hindi sila sumunod, meron silang uh, physical na pag-aabuso. So, the way they act, para talagang sindikato.
In the guise of uh, religious freedom yan, pero there are metes and bounds by which you can respect religious freedom if it goes against human decency already.
Bukod sa investigasyon ng N B I, bubuo ng task group ang D O J kasama ang D S W D para pangalagaan ang mga biktima.
Ito ang unang balita sa Lima Refran.
Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Sa mga motoristang dumadaan sa Katipunan Avenue, mayroon ng zipper lane doon na binubuksan tuwing morning rush hour. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Nagsimula na nga yung dry run ng zipper lane sa bahaging ito ng Katipunan Avenue sa Quezon City. Ngayong umaga po yan. Yung mga motorista na patungo sa northbound lane, maaaring gamitin ang zipper lane na binuksan ng M M D A at Quezon City Government sa southbound lane. Mula po yan sa Center Island malapit sa Ateneo Gate two hanggang sa intersection sa tapat ng Ateneo Gate three. May mga inilagay na karatula, traffic cones bilang gabay sa mga motorista. May mga tauhan din ng M M D A at Traffic and Transport Management Department ng Quezon City Hall na tumutulong sa pagmando ng traffic. Paalala ng mga otoridad, mga sasakyan lang na patungong Miriam College, C P Garcia at mga lugar na lagpas doon ang maaaring gumamit ng zipper lane. Hindi papayagan yung mga sasakyan na kumanan sa Gate three ng Ateneo. Maaaring magamit ang zipper lane mula alas sais trenta hanggang alas otso ng umaga. Weekdays lang po yan maliban kung holiday. Ang dry run ay tatagal ng dalawang linggo at titingnan kung magiging epektibo ba ito para mabawasan ang heavy got traffic na nararanasan dito sa lugar. Nauna nang sinabi ng M M D A na malaki ang itinasang volume ng mga sasakyan na dumaraan sa Katipunan Avenue simula na magbalik eskwela nung nakaraang buwan. Umabot na sa halos nine thousand four hundred na sasakyan ang naitala sa umaga na peak hours mula alas siyete hanggang alas otso sa parehas na northbound at southbound lane. Habang nasa ten thousand five hundred ang volume ng mga sasakyan sa hapon mula alas singko ng hapon hanggang alas sais ng gabi. Samantala, Susan, sa mga oras na ito, yan nakikita nyo sa gitna ng kalsada, yan po yung zipper lane na binuksan ng mga otoridad. Kung minsan napupuno ng sasakyan yung zipper lane, kaya pinatitigil din yung pagpasok dyan ng mga sasakyan. Doon sa northbound kanina, heavy got yung traffic, pero ngayon nakikita natin na medyo lumuluwag na po yan. Etong southbound lane naman, etong nakikita nyo sa kabilang side na patungo sa area ng Aurora Boulevard, ay tuloy-tuloy lang yung daloy ng mga sasakyan. Yan muna unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Habang nasa New York, sa Amerika para sa United Nations General Assembly, pumirma si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ng kasunduan para sa proteksyon ng mga karagatan sa buong mundo. Ang kasunduan ay nakapaloob po sa nineteen eighty-two UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Sabi ni Manalo, proud ang Pilipinas na makiisa rito para sa mga susunod na henerasyon. Wala pang detalye kaugnay sa kasunduan. Sa Climate Summit naman sa gitna ng U N General Assembly, sinabi ng Secretary General na nakakatakot na ang epekto ng climate change sa mundo. Nanawagan siya sa mga gobyerno na gumawa ng mga hakbang na susuporta sa climate action.
Humanity has opened the gates of hell. Horrendous heat is having horrendous effects. Distraught farmers watching crops carried away by floods, sweltering temperatures spawning disease, and thousands fleeing in fear as historic fires rage. Climate action is dwarfed by the scale of the challenge. If nothing changes, we are heading towards a two point eight degree temperature rise, towards a dangerous and unstable world.
Direkomenda ng Senate Committee on Ways and Means na palayasin na ang lahat ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Pilipinas. Sampung senador ang pumabor sa committee report na yan na layong magpasa ng Senate resolution para hikayatin ng ehekutibo na iban na ang mga POGO. Sabi ng chairperson ng komite na si Senador Sherwin Gatchalian, umabot sa mahigit apat na libo ang biktima ng POGO-related crimes simula noong twenty seventeen hanggang Hunyo ngayong taon base sa tala ng P N P. Umaasa si Gatchalian na makakakuha siya ng sapat na boto para paalisin ang mga POGO. Oras na talakayin ng committee report sa susunod na linggo. Kumbinsido rin ang iba pang senador na dapat alisin ang POGO sa Pilipinas dahil sa banta nito sa kaligtasan ng mga Pilipino.
Less than one percent yung impact sa G D P, less than one percent rin yung impact sa collections natin.
Kasi kung apektado na po ang peace and order, sabi ko naman noon, pwede na ho silang uh, umalis.
Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros, walang manghihinayang kapag pinalaya sa bansa ang mga POGO dahil puro krimen at kahalayan daw sa kababaihan ang dinala nito. Ayon kay Senador J B Ejercito naman, bigyan ng hanggang tatlong taon na phase out ang mga legal na POGO. Hindi pumirma sa committee report si Senadora Imee Marcos dahil gusto raw niyang pag-aralan muna ito.
Ang kinatatakutan ko, eh, malulusutan lang kasi alam naman natin mga malalaking tao ang nasa likod ng POGO. Hindi lamang malalaking tao sa sindikato, kundi sa ating pamahalaan. Dahil dito, importante na talagang bigyan ng ngipin at uh, kapangyarihan ang, kung ang sino mang uh, uh, tut, uh, huhuli ng POGO.
Kung nanggigil kayo ha kay Padre Salvi sa Maria Clara at Ibarra, magle-level up pa raw yan kay Gilbert ng Maging Sino Ka Man.
Akala ko ba malinis yung trabaho mo kay Monique? Find her now and finish her!
Finish her! Ilan lang yan sa mga eksena ni Gilbert na ginag- ginagampanan ni Sparkle Star Juancho Trivino.
Si Gilbert ang mastermind sa failed attempt na mapatay si Monique, played by Barbie Forteza. Ipinost ni Juancho sa I G ang bago niyang villain squad, sina Jeric Raval, Antonio Aquitania at Juan Rodrigo.
Sabi ni Juancho, enjoy siya sa kontrabida roles. Mm. O, para sa mga gigil kay Juancho ha, bilang kontrabida, ang hirit niya, trabaho lang daw yan. Gabi-gabing subaybayan ang Maging Sino Ka Man sa G M A Telebabad pagkatapos ng twenty-four oras.
Oo naman, alam naman natin kung gaano kabait in real life si Juancho. So, trabaho lang yan, walang personalan,
Oo.
Kuya Juancho, ayan.
okay? Guys, walang biglang sasabunot kay Juancho kapag lumalabas kasama ni ng asawa niya.
Inabangan, no?
Alalahanin niyo na lang si Padre Salvi.
<laughs> Ni Joyce.
Ayan. <laughs>
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.